Hello, good evening Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong gabi sa inyong tanan mga boss. Pildi ta karong adlaw mga boss. Okay? Ang kuntag kapildihan mga boss, pildi ta ganiha sa trayo, pildi gihapon ta no. Buang wa ta ka shadow ganina sa trayo, wa ta ka depensa og shadow mga boss, pildi ta. Okay, pildi ta karon, all draw. Bawi ta og mapuhon mga boss. Advance regalo gihapon natong ihatag karong gabi una mga boss ha. Para ni ugma sa August 21, 2024. Sa mga ganahan lang pud mo sabay, sabay lang po ninyo puhon ni ato ang advance karon na ihatag para ugma sa August 21, 2024. 2024. Nabulol na hinuon ko. Okay, all draws ni mga boss sa all draws. Okay, all draws na siya. Tapos, ang ato ang result karon 9 PM mga boss kay tan-awan ninyo ha, semi triple ni siya mga boss. So pasabot ani mga boss ha, bantayanan ang eskalera. Kung naa moy mga tinaguan na eskalera mga boss, ipagawas na ninyo ang inyong eskalera mga boss kung naa moy tinaguan. Natay 891 ganina mga boss no. Gigap niya ang 1 mga boss no, gihimo niya 9. Okay. Pero wala, pildi ta maghapon, pildi ta. Bawi ta ugma pohon mga boss, sa mga ganahan lang pohon mo sabay ha. Sa mga nagpadayon og suporta sa atoang YouTube channel na BOSSREN 3D VLOG. Maraming maraming salamat po sa inyo mga boss. Okay? Daghang salamat sa inyo tanan mga boss ha, sa inyong pagsuporta sa atoang YouTube channel. Bisag pildi ta, naa lang gihapon mo, mulantaw kanunay sa ato mga na-upload na video. <clears throat> Daghan-daghan salamat sa inyo mga boss. Okay? Atong regalo mga boss para ugma pohon. Kini mga boss akong kuan ha. Ang ato ang regalo, gad itong kaning adlaw ang regalo nato karong adlaw, baliki gihapon ninyo mga boss ha. Ugma lantawa pod ninyo ugma pohon mga boss kay basin niya para hot man gud to siya mga boss atong ipanghatag na regalo karon. Wa lang gyud kagawas kay ang mga result gani double og triple no. Double og triple ang gawas ang result karong adlaw. Manang wa ta ka tumong. Ang atong regalo karon mga boss advance para ugma ni ha. All draws mo ni. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay po ninyo mga boss. Kung naa may extra lang ha. Kung naa may extra budget, sabay lang ninyo ni atong regalo. Okay? Sa mga may budget lang dyan, may extra. Pag wala kayong extra mga boss, unahan lang na ninyo ang inyong mga importante unahon mga boss, no? Okay? Ang shadow ani mga boss kay 2 4 0. Muna yung shadow mga boss. Og lubago ni mga boss. Kaingon ako sa inyo ha. Ang eskalera ayaw niyo kumpiyansahi. Muna yung lubag mga boss. Ha? Target og rumble mo na sa atong regalo mga boss og bapuhon. Okay? Muna atong regalo. Kini mga boss ha, eskalera, ay mo kumpiyansa sa eskalera mga boss ha. Pag-maintain na mo mga boss og eskalera kung naa moy mga tinaguan na eskalera. Pag-maintain na mo kay hapit na ang eskalera. Hapit na na mo buhagay mga boss ang eskalera. Kung naa moy mga sariling eskalera na gina-maintain, pat di na ninyo mga boss. Next natin, special combination 203. 203 mga boss ang special combination nato. Ato ni lubagon. Ang lubag ani na mga boss kay 7 5 8. 758 ang iyang lubag na mga boss ha. Shadow. Ang buot pasabutan na boss, shadow. Okay? Iyang shadow. Pag target o rumble mo ana mga boss. Always tanawan niyo mga boss ha. Always ko nagahatag sa inyo og shadow. Pero ganiha sa 999 wa gyud ko kahatag og shadow. Grabe. Grabe ni ako pagkalimutan mga boss. Ang syndicate aning 0 mga boss ha. 1. Okay? Pwede na siya mag eskalera. Ay mo kumpiyansa mga boss sa eskalera. Respetar ninyo mga eskalera mga boss. Ugma pohon. Okay? Screenshot mga boss. Muna itong special number. Special combination. And then next natin pabonus. Pabonus nato para ugma. Sa mga ganahan lang mo sabay ha, sabay lang ninyo mga boss. Kay kining 371. 371 versus 8 2 6. Pag target o rumble mo ani ugma pohon mga boss. Okay? Gibalik-balik na nako na mga boss kay nagsige na nagpakita ay inyo kumpiyansa eh. Kay sige na nagpakita sa guide mga boss. Kung may mo, i-maintain na ninyo mga boss kung ganahan mo. I-maintain na ninyo mga boss kung ganahan mo. Okay? Screenshot mga boss. Then next, ang ato ang partial combination na. Okay? Partial. Ang atong partial combination karong adlaw ah. Hindi mo klaro. Itong klaruhin eh. Partial.
Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha, sabay lang po ninyo og mapuhon. Okay? 4 9 5. 495 mga boss ang ato ang partial kombinasyon ugma pohon. Para ugma pohon niya, advance ni mga boss atong gihatag. Respetare mga boss, kabalo na mo sa tuwad ni mga boss. 4 6 5 eskalera gihapon. Ay nyo kumpiyansa yung eskalera mga boss, paulit-ulit na ako sa inyo. Pagdala ng mo eskalera, pag-maintain na mo eskalera sa inyuhang kung naa may mga tinaguan sa inyuhang kaban, paggawas na na mga boss ang inyong mga tinaguang eskalera. Okay? Muna mga boss ang ato ang partial combination para og mapuhon. Sa mga ganahan lang mo sabay ana, sabay lang niyo mga boss. Ha? All draws ni ato ang gipanghatag na guide mga boss ha, sabay lang po ninyo sa mga ganahan lang. Katong ato ang gipanghatag mga boss na advance gabi aghapon, gahapon ba? Tama, gahapon. Balik ito ninyo mga boss. Kini oh. 403 538 muna sa pa to. Muna mga boss, balikin ninyo og bapuhon mga boss ha. Kining ato ang mga gipanghatag. Naapan ni. Ato ning gi-advance mga boss ha, kati muna itong advance regalo. Balikin ninyo og papuhon mga boss oh. Oh, kani og 508 basig na dili lang ni mga boss. Ay mo kumpiyansa 108. Basta kini atong mga gipanghatag mga boss, gi-advance nato. Kay hot ni siya mga boss. Ha? Ay mo kumpiyansa ani. Balikin na ninyo mga ugma po mga boss. Ganahan lang mo, kung ganahan lang. Wa ko maingon mga boss na pati na ninyo, pero sa mga ganahan lang mubalik ana, balikin niyo mga boss. Muna akong tips sa inyo ha. Pag target og rumble mo ana, kung mahimo magrumble lang mo diretso mga boss. Pasa mo patad gani mo mga kombinasyon, pag rumble lang mo diretso. Okay? Sige mga boss, mo exit na ko. Mo na to ang kuan kay gabiin na po no. Tulog na ako mga kauban re. Maot na ko mga boss og daghan salamat sa inyo mga boss ha, sa inyong patuloy na suporta sa atuang YouTube channel na BOSSREN 3D VLOG. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Pohon-pohon mga boss, mag-upload ko og video na tutorial about sa paghimo og kanang birth code mga boss ha. Abangin lang po ninyo po. Okay mga boss, out na ko. Good night sa inyong tanan og daghang salamat. Hope to win ta ugma pohon mga boss, bawi ta ugma pohon. Abangin niyo atong upload na video mga boss ha. Okay? Bye bye mga boss. God bless and good night po sa inyong lahat.